Mm.
Eh, sa ngayon kasi si Digong, ah, naglabas siya ng statement, di ba? Ah, last week na warning the government,
Mm, yun nga, hmm, hmm.
Oh, yes, 'yan, 'yan, 'yan.
obserbahan nyo ang pulis at saka ang military, no?
Yes, ayan na, mm.
Galit na sa inyo yan, no?
'Yan. Mm.
Galit na sa inyo yan, no? Ako naman ay nagwa-warning lang, no?
Oo.
Nagwa-warning lang ako sa gobyerno dahil galit sa inyo ang pulis at saka kwan, no? Wala akong plano, wala akong plano, ha?
Mm, mm,
Mhm.
Ang problema, kung titignan mo yan sa konteksto ng announcement ni Chief of Staff Brawner ng Armed Forces of the Philippines na merong destabilization, may kudeta, no?
mm. Hmm. Mm, oo, yung disturb. Oo. Mm.
Na nagpaplano. Tapos lumabas diyan yung pag-amin ni Digong na uh, walang plano, kinakausap ko lang yung mga ex-military officers, no?
Hmm. Hmm.
Hmm.
'Yan, oo, oo.
Kinakausap ko lang na medyo galit sa gobyerno, di ba?
Mm.
Tapos ngayon maririnig natin, winawarning nga ng gobyerno. Ibig sabihin, tumutulong pa siya sa gobyerno na depensahan ng sarili.
Mm. Hmm.
Wala siyang kinalaman sa destabilization at saka sa kudeta. So, inuulit ko, reading between the lines, alam niyo na yung ibig sabihin niyan.
Mm.
Di ba?
Mm.
Alam niyo na yung ibig sabihin niyan. Pero, ah, ah, konektado yan doon sa pinag-usapan natin kanina. Yung sa possibility na pumasok yung I C C.
Mm. 'Yan, mm.
Parang ang, ang kwan dyan, ang uh, unsaid, winawarning nga niya yung gobyerno, no?
Deterrent. Mm.
Wag, mag, wag, wag niyong papasukin ang I C C, kung hindi magkakagulo ang pul- kapulisan at saka armed forces, ang A F P.
Mm. Mm.
Mhm.
So ganun yung uh, kwan niya, reading between the lines.
Pero Sec, do you think he, um, hmm, he he can launch a serious, you know, destab effort?
I, I, I,
Yung influence niya, yung ano, oo.
I doubt it. I doubt it.
Oo.
Pwede, pwede siya makagulo, no?
Mhm.
Dahil popular pa naman siya, siya yung nagdoble, nagtriple ng sahod ng mga sundalo tsaka kapulisan, di ba? In-increase niya yung pension, kaya may problema ngayon yung gobyerno ni Bongbong, hindi nila alam saan kukunin yung pambayad,
Oo.
Hmm, white
no? Pero
Mhm.
elephants na 'yan, oo, hmm.
ginawa yan nung panahon ni Digong, kaya very popular siya sa sa pulis at saka sa militar, no? At uh, ikatlo, eh kung ipapackage niya yung sarili niya na martir, ano sinasabi niya?
Hmm.
Ako ang ino-oppress ni Congress Castro, di ba?
Mm, papakulong ako! Mm, mm.
Siya pa yung siya pa yung ino-oppress ngayon, di ba?
Hmm.
Hindi ko may hindi ko ma-imagine si Digong na ino-oppress.
Oo, oppress.
Pero pwede kasi ang packaging martyrdom, no? Ginagawa
Mm.
Hmm.
akong martir nitong mga kaaway ng aking anak, no? Pwedeng ganun yung mangyari. Eh baka meron siyang mamobilize ng mga tao, no? Dahil poprotektahan siya.
Mhm.
Pwedeng yung call niya later, protektahan niyo. Protektahan niyo ang uh, ang inyong uh, leader na dating ex-president.
Mm. Mm.
So pwedeng doon papunta. So pwedeng manggulo.
Dun papunta.
Um, pero tama ka, Ina, na hindi ganoon uh, kalakas si da, si ex-president Digong, partly dahil ex-president na siya.
Mhm.
Partly ay karamihan naman sa ating armed forces tsaka kapulisan, sumusunod sa chain of command.
Di ba?
Mhm, mhm.
Unless mangyari yung panahon ni Erap na yung buong chain of command nag-withdraw ng support.
Mm-hmm.
Yun yung ah, yun yung ah, rare moment na nakita mo
Mhm.
Mm.
lahat nag-withdraw ng support sa presidente. Pero yan ay malayong mangyari ngayon.
Mhm.
No?
Oo.
Mm.
Malayong mangyari. Kaya tama ka na yung possibility na yan ay ah, mag-succeed ay medyo malayo.
Kaya Check. Mm.
Yeah.
Pero pwedeng manggulo.
Oo.